Good morning, guys! Welcome back to my vlog, and for today's breakfast, we have we have fried uh, eggplant and um, nilagang talong, eggplant, <laughs> and okra. Ayan, nakatago yung okra. <laughs> Tawa siya. May tayong background na bata dito nagwawala kasi gutom na. Ayan, we have okra, we have sibuyas. Ayan, tsaka mm, bagoong na madaming sili. And my favorite, iti! <laughs> Itip, hard rice. Hard rice! <laughs> So, kain tayo. Ayan, okra muna tayo. Mm. Mm. Ito ang sinasabi natin na real food talaga. Hmm? Susulitin ko to, mga ganitong pagkain. Sabay kape mamaya. Mm. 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 Try natin to. Open natin kasi baka mamaya. <laughs> Ah! Yan ang sinasabi ko sa inyo. <laughs> Natural protein again. Oo, mamingkish-mingkish pa. <laughs> It's pink. Pero okay lang yan. Makakain pa rin natin yung talong. Tanggalin lang natin yung uod. Mm. Mm. Sarap. Mm, sarap. Mm. <laughs> Nagpipigil umiyak yung bata. <laughs> Prito. Gusto ko nga rin sana itry yung ano, inihaw na ampalaya, yung native. Tapos sausaw sa bagoong. Mm, sarap. Mm. Mm. Gustong gusto ko ang talong kasi mataas ang fiber nito. Yan, sarap. Mm. <laughs> Mm. Sarap. Oh, grabe. Aha, sili. Mm. <laughs> May nagwawalang bata. Mm-mm. Kain na lang. Mm.
Mm. Sarap. Mm, okra.
Uod.
Meron, madami. <laughs> Organic.
Kinakain mo pati uod?
<laughs> Hindi, ah, siyempre tanggalin mo.
Kala ko kinakain mo.
Mm. Matigas pa yung talong mo, hindi pa gano'n nalaga.
Yan ang maganda. Yan ang masarap.
Mm. Mm, lagyan natin ng sibuyas. Mm.
Parang rin dyan.
Last na yung okra ko. May kanaon pwede pa? Prito nga tarong. Ang tamis ng talong. Love it. Nagko-complement talaga siya sa bagoong na may sili. Mm. Gusto ko din yung talong na bilog, yung maliliit. Sarap din.
Yan, wala akong nakita eh.
Yung masarap ilaga. Mas matamis kasi yun para sa akin. Mm.
Ano niluluto nila dyan?
Mm. Tapa na bangus. Mm. Nakatingin na sa akin yung bata. Sabi niya, ano ba naman tong tita ko? Ang takaw-takaw.
Kasi na rin ko may umapay.
Mm. Ang takaw ni tita. Mm.
Kawawa naman kami Eva pag naging vlogger.
Nakong talong ka. Gusto na lang.
Ang masal na huli eh.
<laughs> Sausaw mo sa bagoong lakay. Mm. Last one. Mm.
Mapait masyado itong tutong.
<laughs> So, ayun guys. Ingat lagi. And I'm done eating my breakfast. So, ayun lang.
Hindi ko na.
Keep safe. God bless.